Sa tunay na buhay, kayong dalawa, dumating ba yung pagkakataon that in the middle of relationships, nagtatanong ka na, ito ba yung nagustuhan ko? Ito ba yung, parang brand yan eh. I'm sorry to get into brand, no? Is this the promise that I got? Ito ba yung taong, is this what he promised to be? Nagdadaan yun?
Yes.
Meron po talaga, Tito
Meron.
Meron po.
Boy. Lalo na kapag matagal na kayo. But siguro dun papasok yung kung gusto mo talaga i-work out yung relationship. Mag-uusap talaga kayo.
Acceptance.
Acceptance kung ano yung flaws ng bawat isa. At haharapin nyo kung ano yung flaws ng isa't isa. Hindi yung, "Ah, yan ka na naman eh." Hindi mo siya pwedeng atakihin ng negative attacking.
Blame game. Oo.
Kailangan atakihin nyo siya together ng we're a team.
Ang panglima, direct, ay time.
Ah, time.
Oo. What is the problem? Ano bang problema niyong dalawa? <laughs> Bilang Justin at Lance dito sa pelikulang ito.
Parang sa ano po yan eh, siguro masasabi ko sa babae, di ba kapag nililigawan ka, normally, ang lalaki laging available, kahit na may trabaho pa siya or may career pa siya, andyan lagi, visible, making you feel special.
Yes.
But sometimes, when reality hits, syempre may mga factor na rin na may kailangan na i-priority, and then papasok na yung dapat maintindihan mo kasi partner na kita. Tapos doon na rin magsisink in na parang, nasaan na yung time nating dalawa? So it really, effort, working effort talaga sa party na gusto nyo talagang i-work out para kahit na pareho kayong busy, makahanap talaga kayo ng time.
And parang doon papasok yung concept, Tito Boy, ng controlling your emotions.
Irene, bakit ganito ka magkwento?
Yeah. <laughs>
<laughs> Saan ang galing ito?
Hindi ko alam. <laughs> Hindi, para ano po, parang may nabasa ko dati na parang yung may nag-review ng mga pelikula ko na parang anti-romance daw. So, parang mas nandun nga ako. <laughs> Kasi parang meron tayong mga romantic notions and then parang gusto kong nang babasag talaga. <laughs>
No, ang ganda nga, you're telling a love story, nagkukwento ka ng isang kwentong pag-ibig from the point of breakups.
Oo. Kwentong pag-ibig. Breakups.
And that's really interesting.